Hello mga pre, welcome to my vlog. It's me, James Ayumi. Kumusta kayo dyan mga pre? Ito, naka-porma ako dahil may pupuntahan rin ako. Pupunta ako sa event. So yung mga hindi dyan nakasubscribe sa akin mga pre, mag-subscribe sa akin, dyan lang sa baba. Ha? Sa ang pangalan ay James Ayumi. Mga pre. Labas muna tayo mga pre. Welcome to my vlog. Ayan, nakabihis ako. Kasi may pupuntahan ako eh. May event kami sa hotel. Sa Salmiya, sa Bravo Hotel. So, sa Block six. Tingnan niyo, kahit gabi pa mga pre, nakasalamin pa ako. Astig. Diba? Heavy. Astig mga pre. Diba kahit kahit gabi na pre, gabi mga pre, nakasalamin pa, no? <laughs> Ganyan talaga. Yan ang bagong uso ngayon. Na kahit gabi pa nakasalamin. Diba pag pag nakasalamin, dapat yung sa umaga dapat yun, no? Yung sa tanghalian pag may araw. Ngayon, kahit walang araw, nakasalamin pa rin ako. <laughs> Ha? Kumusta dyan yung mga mga kaibigan ko dyan? So, dyan dumadaan yung mga sasakyan. Nag-aantay ako ng ano, taxi. So yun lang mga pre. Thank you. Ito, nandito na ako sa hotel, sa Bravo Hotel Salmiya mga pre. Yan yung mga pagkain nila. In-invite nila ako kasi may event sila. May nag-invite sa akin na kaibigan ko. Kaya maraming maraming salamat po sa nag-invite sa akin, sa mga kaibigan ko dyan. Kasi may birthday sa kanila. Kaya pumunta ako.
Yan, daming mga pagkain, mga pre. Yan yung spaghetti. Sobrang sarap, mga pre, ang mga pagkain nila dyan sa hotel. Mga sa buffet. Oo. Kaya na, ang ginawa ko dyan, nagpakabusog ako. <laughs> Nagpakabusog talaga, nagpakabusog talaga ako sobra dyan, mga pre. Sa sobrang sarap. Nung pag-uwi ko, hindi na ako makalakad. <laughs> Yan ang nangyari. Oo. Sobra talagang sarap ang mga pagkain nila dyan. Ibang-ibang klaseng pagkain. Lahat ko yan natikman, mga pre. Yan, gulay. Sobrang sarap. Yan, macaroni. Grabe. Sobrang sarap ang mga pagkain nila dyan. Ayan. Dito naman ako sa swimming pool, mga pre. Kasi maliligo ako dyan. Balak ko sana tumalon ng swimming pool. Tingnan niyo, tatalon ako ng swimming pool. Pagkatapos nito, ay tatalon ako sa swimming pool. Ayan, tatalon ako sa swimming pool, mga pre. Ayan. Masarap sa pakiramdam pag naliligo sa swimming pool. Tapos winter. Napakalamig ang tubig dyan, mga pre. Kaya kinaya ko maligo. So, bye-bye. Thank you for watching.